Pwede bang kumita ng tatlong daan to limandaang pesos? Yan ang sasagutin natin. Alam nyo naman siguro ang Palawan Western Union at Cebuana. Yan din ang ginawa ko sa aking G Cash. Nung una kunti pa lang ang aking customer pero kumikita na ko ng isandaang pesos at nung nakasanayan na ng tao ang aking pwesto kumikita na ko ng tatlong daan to limandaang pesos sa pamamagitan ng cash in at cash out. Matagal na ang G Cash pero bago ko pa lang siya naisip gawing negosyo, ganito lang naman kadali kumita sa isang tao na nagpa-cash in ng limandaang pesos. Sinisingil ko ng sampung pesos at meron din minsan isang libong pesos at ang sinisingil ko ay dalawampung pesos. Limang libong nagpa-cash in or cash out sakin. Sa limang libong meron na akong isandaang pesos, e kung limang tao mag-cash in sakin ng limang libong pesos edi meron akong limandaang pesos. Pero meron pa tayong benibentang load hindi pa kasali. At cash in at cash out dyan. Ayos diba kahit nasa bahay lang? Pwedeng gawin ito pero kailangan mo rin ng capital para magawa itong G Cash negosyo. Sana sa katulad kong hindi pa alam ang ganitong negosyo, ay gawin muna habang maaga pa. Napadakadali lang naman ito. Ako ay dating O F W na nagnegosyo sa ating bansa at kumikita gamit ang G Cash at iba pang negosyo sa aking pwesto.